Kumain ka na, Rabol? Naligo ka na. Hindi ka na mabaho. Mmm, ang bango-bango ni Rabol. Mm, ang bango-bango. Ay, nako, buhay. Talaga nga naman. Buti yung mga bulaklak, dumadami. Ang tanglad, dumadami. Ang sili, dumadami na rin. Oh, ang bulaklak. Talaga naman tayo. Naghihintay pa rin ng tawag sa trabahong mga in-applyan natin. Okay lang yun. Sige lang. Diba, Rabol? Ano, okay ka lang? Ha? Dapat pagupit ka na. Sige, diyan ka na.